Naalala niyo ako, Nay?
Oo.
Ha? Sabi ko, babalik ako, di ba? Sa court.
Oo.
Kamusta na po kayo, Nay? Alam mo ba, Lola, ang pangalan ng lola ko ay Milagros din.
Kaya pala mahal mo ako, ha?
Oo! Masaya ka ba? Nakita mo ako ngayon?
Ako talaga naman <laughs>
Ha? Mm. <laughs> Nakarami na si Lola. Thank you, La. Ito ang regalo ng Dear S V para sa'yo, Lola Milagros.
Opo.
One, two, three! Happy birthday!
Napakasaya ko, anak.
Thank you lang, Lola, ha?
Oo. Hindi na ata ako magkakasakit.
Hindi ka na magkakasakit, ha? May pambili na tayo ng gamot! Yeah. Love you.
Love you, anak.
<laughs> Andito po tayo ngayon sa dating Smoky Mountain para makilala si Lola Milagros. Si Lola Milagros po ay isa doon sa mga nakilala ko nung pumunta ako dito at nagbigay ng tulong sa walong libong pamilya. Napansin ko siya kasi siya po yung pinakamatanda doon sa crowd. Medyo mahina yung pandinig niya at mahina na rin yung pangangatawan niya, pero pinangako ko na babalikan ko siya. Tara, kilalanin natin si Lola Milagros. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo! May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Sa magulo at maingay na kalsadang ito, may isang individual na tahimik sa pagmamasid. Pinapanood ang patuloy na paggulong ng mundo sa kanyang komunidad. Taimtim na sinasariwa ang nagdaang mga araw na nooy punong-puno ng kulay at kasiyahan. Siya si Milagros Baer o Lola Milagros.
Maligaya ako pag napapanood ko yung may dumadaan. Nakikita ko malalakas ang katawan ng tao. Yun, maligaya ako dun.
Kararating ko pa lang pero kaagad nang ipinaramdam sa akin ni Lola Milagros ang kanyang matamis na pagmamahal. Ay, Lola! Kamusta po kayo? Nay! Kamusta po? Wow, inalikan ako kaagad ni Lola. Naamoy-amoy mo na ako, La. <laughs> Salamat, Nay.
Ngayon ko lang na...
Walang mapagsidlan ang pagkasabik lalo't natupad na rin sa wakas ang ipinangakong pagbabalik ng inyong Kuya S V. Naalala niyo ako, Nay?
Oo.
Ha? Sabi ko, babalik ako, di ba?
<laughs> Nandun sa... Kuwan, oo.
Sa court? Kamusta na po kayo, Nay?
Wala naman akong sakit nak eh.
Buti naman. Sino mga kasama mo ngayon, Nay?
Ito, mga apo ko.
Ako po, ako po yung nag-aalaga sa kanya.
Apo na lang. Wala na po yung mga anak ninyo.
Meron po, kaso nasa ibang building po.
Meron dalawa. Kaya lang malalayo.
Dito po, sa bahay niyo. Sino kasama? Apo mo na lang.
Opo, yung nanay ko po, anak niya.
Anak ko.
Naiwanan na siya ng nanay ko. Sa akin pinaalaga ng nanay ko si Lola.
Buti, nandito ka para alagaan lola mo, Nay. Ano masasabi mo sa apo mo, Nay? Sila nag-aalaga sa'yo dito.
Ay, mahal ko siya. <laughs>
Bakas sa bawat guhit sa mukha at balat ni Lola Milagros ang paglipas ng panahon. Mahina na rin ang kanyang pangangatawan at pandinig. Ang tanging umaagapay kay Lola ay ang kanyang apo na si Emeline.
Buhat nung namatay si nanay, ako na po yung alaga sa kanya. Tinatanong ko rin yung mga anak niya kung kukuhanin nila sa, si Lola sa akin. Ang sagot ng Lola ko, ayoko dito ako mamamatay, sa apo ko dito ako mabubuhay.
Bagaman nasa kalapit na building lang sa permanent housing sa Tondo ang mga anak, ni hindi raw siya magawang dalawin, ni kamustahin man lang ng mga ito.
Nalulungkot minsan. Anong magagawa ko? Ayaw naman pumunta sa akin. Di man nila ako pinapasyalan. Iniisip ko kung saan ako kukuha ng pagkain. Mabuti na lang may isang apo na mabait.
Kaya naman, kahit nakikisiksik sa mumunting bahay ni Emeline kasama ang walong apo sa tuhod, biyaya ng maituturing ito ni Lola Milagros.
Masaya ako dahil naalagaan ako ng apo ko. Pag hindi ako nakakainom ng gamot, sasabihin, inom ka na ng gamot na, Lola. Sabi ko, akin na. Uminom ako sa umaga, tanghali, gabi. Ayos naman, wala naman akong sakit. Ko talaga.
Oh, kar- ha?
<laughs>
<laughs> Salamat. La, ipasyal mo naman ako dito sa kabakaraniwang uh, tumatambay rito.
Diyan lang sa labas.
Ituro mo sa akin, Nay, kung saan ka pupunta. Tara, Nay. Tara, Nay. Sa maiksing panahon na nakasama ko si Lola Milagros, ay dama ko na kaagad ang pagkasabik ng isang ina na nangungulila sa pagmamahal at pagkalinga ng isang anak. Alam mo ba, Lola, ang pangalan ng lola ko ay Milagros din.
Uy.
Opo, Milagros Verzosa. Parehas kayo ng pangalan. Kaya pala, Nay.
Kaya pala mahal mo ako, ha?
Oo! Baka nga, baka nga yung lola ko umano sa'yo, hay. May ibang kirot talaga sa puso ng inyong Kuya S V tuwing nakakadaupang palad ko ang mga lolang kagaya ni Lola Milagros. Lalo't punong-puno ng kasiyahan at pagmamahal ang bawat sandali na kapiling ko siya. Nay, bakit mahilig kang tumambay dito tas manood ng mga tao, mga bata?
Para malibang.
Para malibang.
Para malibang ako. Kasi pag nasa bahay ako, nahihilo ako kung ano-ano naiisip ko. Ayun, pag nandito ako, para ako naliligayahan.
Oo, ang daming tao, eh, oh. Ang daming tindahan, daming mga bata. Naaarawan ka rin dito na.
Oo.
Masaya ka ba? Nakita mo ngayon?
Ako talaga naman <laughs> Masaya talaga ang anak ko.
Ha? Welcome. Mm. <laughs> Nakarami na si Lola. Thank you, La.
Maligaya na ako.
Hey!
<laughs> Maligaya na ako. Nakita ko yung anak ko.
Salamat, La. Andito ako na, ha. Alam mo naman, basta sinabi ko, tinutupad ko. Hmm?
Sa dami ng tao, tingnan mo. <laughs>
May balita ako. Balita ako, malapit na daw birthday mo.
Oo.
November three.
Oo.
Ha? Anong wish mo sa birthday mo? Anong kahilingan mo?
Kung anong maibibigay sa akin na pagkain.
Pagkain. Two, three, happy birthday! Kahit ninety years old na, tuloy pa rin sa pangangarap para sa magandang kinabukasan si Lola Milagros. Nay, may tanong ako. Ano pa ba mga pangarap mo? Kasi balita ko, nagtitinda ka raw dati. Ano ba yung mga tinitinda mo?
Mga palamig, kakanin, yun, mangga, Santol.
Ang dami mo palang binibenta.
Oo.
Mangga, santol, kakanin, pati mga palamig.
Oo.
Kaya kahit may edad na, ay gusto pa rin daw magkaroon ng negosyo ni Lola Milagros. Lalo't ito ang nagtutustos sa kanyang pamilya noon.
Nangangarap ako magkapera ako. Nangangarap ako makakain ako. Mangarap man ako maghanap buhay sa edad kong yan. Wala na.
Paborito niya kasi magtinda-tinda ng palamig. Masarap po yan magtimpla ng palamig. Pero yun po ang nakita kong kabuhayan nila ng nanay ko. Si nanay sa mangga, siya sa palamig.
Kwento ni Emeline, pansit daw ang paboritong pagkain ni Lola Milagros. At walang araw na lumilipas nang hindi ito nakakakain ng pansit sa karinderya.
Kumakain sila ng mga anak ko doon sa labas. Yung paborito niyang kainan. Laging kalating pansit, kalating kanin.
Pansit pala ang sekreto sa long life ni Lola Milagros. At sa darating na November three ay mas lalo pang hahaba ang masaya at makulay niyang buhay.
Yung gusto ko sa birthday niya, tong November three, may pasyal ko siya. Tapos magkaroon kami ng konting salo-salo na alam kong magiging ikasasaya niya sa buhay niya. Eh kasi naman po, nung, nung bata po ako, nakita ko rin naman po yung pag-aalaga niya sa amin.
May balita ako. Balita ako, malapit na daw birthday mo.
Oo.
November three.
Oo.
Ha? Anong wish mo sa birthday mo? Anong kahilingan mo?
Kung anong maibibigay sa akin na pagkain.
Eh, pagkain. Ramdam ko ang lubos na kagalakan sa bawat yakap at ngiti sa akin ni Lola Milagros. Ay, gusto nakaakbay ni Lola sa akin. <laughs> Talagang sobrang higpit ng kanyang yakap. Love mo ako, La?
Siyempre,
Ay, love you. Pero hindi niya alam na maliban sa pagbili namin ng paborito niyang pansit, may mga regalo at sorpresa na akong inihanda na tiyak mas makapagbibigay ng saya at inspirasyon sa kanya. Anong plano mo sa birthday mo?
pakain sa tao
Pakain sa tao. Ano pang pangarap mo para sa birthday mo?
para makapaghanap buhay mga apo ko.
Panghanap buhay para sa mga apo mo. Ano pa?
Para
Ano pang hiling mo para sa birthday mo, Lola?
yung pangarap ko, yung gamot ko.
Yung gamot.
Oo.
Sige po.
Lola, alam mo, yung programa natin Dear S B, nanonood ka ba nun?
Oo.
Ha?
Oo.
Yung programa namin, di ba, nagbibigay ng tulong.
Oo.
Ha? Mga pangkabuhayan. Ha?
Oo.
Gusto mo rin ba nun?
Oo.
Sige. Dito, sama ka sa akin, Lola. Alam ko, birthday mo na sa November three. At ang hiling mo sa akin ay ano, pagkain, pangkabuhayan, tsaka gamot. O, sige, halika, sama ka sa akin, Lola.
Huwag na natin patagalin pa ang handog nating sorpresa para kay Lola Milagros.
Ito tayo. Ako bahala kay Lola. Dahil birthday mo la, at pinangako ko na may regalo ko at babalikan kita. Ngayong araw, may konting regalo sa iyo si Kuya S B. Ito ang regalo ng Dear S B para sa iyo, Lola Milagros.
Opo.
One, two, three! Happy birthday! Dahil birthday mo, regalo ko para sa iyo, Siomai Nila Negosyo Package. Dahil birthday mo la, at pinangako ko na may regalo ko at babalikan kita. Ngayong araw, may konting regalo sa iyo si Kuya S B. Ito ang regalo ng Dear S B para sa iyo, Lola Milagros.
Opo.
One, two, three! Happy birthday! Oh, Lola, dahil birthday mo, regalo ko para sa iyo, Siomai Nila Negosyo Package. Alam ko, gusto mo pa magbenta ng mga palamig. Ito po, may kasama pang mga masasarap na siomai. Ayun oh, hindi lang palamig. Para magagamit ng mga apo mo, matulungan kayo sa pang-araw-araw. At yan ang hiniling mo, kabuhayan. At syempre, dahil sabi mo, gusto mo rin ng uh, gamot, sagot ko na rin po yung gamot para sa'yo, Lola. Lola, ngayon may sarili ka ng uh, franchise ng Siomai Nila business. Ano masasabi mo, Nay?
Babay, napakagaling. <laughs>
<laughs> Ang dami na.
Magaling, ganda.
Masaya ka ba, La?
Oo.
Ito, sana magamit nyo yung mga apo mo para pag sila yung nagtrabaho, naghanap buhay, masuportahan ho kayo, Lola. Pambili ng pagkain, gamot, kasi yun naman mga hiniling mo sa akin. Pero ito, mga pangmatagalang tulong po para hindi lang basta ayuda ang bibigay sa inyo, kabuhayan. Matulungan po kayong tulungan yung mga sarili ninyo para matagal nyo magamit at mapalago ninyo. Mm-mm.
Hindi, natutuwa po ako kasi sa lola ko.
Natutuwa ako eh.
Maraming salamat kayo nagkaroon kami ng pangkabuhayan. At para rin sa lola ko.
Lola, nakikita mo ba to?
Opo.
Sino yan?
Ikaw?
Ay, ako, alam ni Lola! <laughs> Ayun oh, may hawak na siomay oh.
Ah.
Ayan, nakasulat, bawat bili mo, tulong sa pamilya ko. So kung sino man ang mga bumili sa'yo at sumuporta, makakatulong ho sa pamilya nyo, Lola, ha?
Opo.
At para mas maging happy palalo ang birthday ni Lola Milagros,
Dahil birthday mo ngayon at sabi mo gusto mo ng pagkain, may regalo akong grocery package para sa'yo. Eto, Lola, lika, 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 lika. Ang dami nito. Halika, Lola. Kompleto po yan. Mga pagkain, iba't ibang pwede nyo magamit sa bahay. Supply nyo na po para sa mga susunod na buwan ninyo, buong pamilya nyo, Lola.
Opo.
Para masaya ka rin at may pagkain kayo sa pamilya nyo, ha?
Opo.
Mm-mm. Anong nararamdaman mo, Lola?
Napakasaya, napakasarap.
pero di pa riyan nagtatapos ang birthday surprise natin para kay Lola Milagros.
Dahil birthday mo, Lola, may huling regalo si Kuya S B para sa'yo. Meron akong handog na cake para sa'yo. Oh! Lola, mag-wish ka tapos i-blow mo to.
Ang gusto ko, pangkabuhayan, gamot, pangkain, yan.
Tutuparin natin ngayong araw yan, Lola. Blow mo na yung cake mo. Uy! Happy birthday, Lola! Happy birthday!
Sobrang napamahal na ako kay Lola Milagros. Kaya naman, gawin pa nating mas espesyal ang kanyang birthday.
Leka, ito, ito. Hilain mo to, Lola. Hilain mo yan. Yan, hilain mo yan. Yan, hilain mo, Lola. Hila! Hila! Hila pa, Lola! Hila pa! Hila pa! Hila pa, Lola! Wow, saya-saya ni Lola! Ang saya-saya ni Lola! Hila pa, Lola! Wow! Ang dami, Lola!
Wow, ang dami!
Sa sobrang dami ng biyayang natanggap, hindi na mapigilang mapasayaw sa tuwa si Lola Milagros.
<laughs> Palakpakan! Ang dami, Lola! Yay! Ang dami, Lola! Mga magkano yan?
Ewan ko lang.
Oh, Lola, sabi mo, yan ang hiling mo. Ngayon, meron ka na. Ano nararamdaman mo?
Napakasaya ko, anak.
Tingin ka lang, Lola, ha?
Oo. Hindi na ata ako magkakasakit.
Hindi ka na magkakasakit, ha? May pambili na tayo ng gamot!
Pambili na akong gamot. May pangkain na. Sa kaligayahan. Wala, ito lang ah. <laughs> Napakaswerte ko dito. <laughs>
Ako ang tunay na sinuwerte, Lola Milagros, dahil pinagtagpo ng Panginoon ang ating landas. Sana'y iyong pagyamanin at pagkaingatan ang mga regalong inihandog sa inyo ngayong araw ng inyong Kuya S V.
Lola, wala na akong ibang hihilingin kundi magandang uh, kalusugan para sa iyo. Sana eh, mapalago nyo yung negosyo na binigay ko ng mga apo mo, mapalago nila, at sana napasaya kita ngayong araw ng birthday mo.
Opo.
Happy birthday, Lola, ha?
Opo. <laughs>
Wala nang mas sasarap pang pakiramdam ang makapaghatid ng ngiti at saya para sa mga kagaya ni Lola Milagros. Naway matupad lahat ng kanyang pinapangarap
Okay, Lola, bye-bye. Hug kita. Happy birthday, Lola.
at magsilbi sana siyang inspirasyon para sa ating lahat. Muli, ako si S V, Sam Verzosa,
Salamat, Nay. Salamat, ha? Love you.
Love you, anak.
Uh,
at ito ang Dear S V.
S V, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok. Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang pag-asa.
Ito tayo ngayon sa Sitio Santo Niño sa may Parañaque, kung saan makikilala natin si Antonio Oseña na hindi kailanman nagpadaig sa kanyang kapansanan. Ginamit pa niya itong motibasyon para maiahon yung kanyang sarili sa kahirapan. Araw-araw ito yung tinatahak mo. Tama, daan?
Maraming salamat. Ikaw ang
Ang unang handog ng Dear S V sa'yo ay ito.
Mahal pa naman ito. S V, maraming salamat.